Mabuhay! Ito ang GPHS Filipino Vlog, Filipino Video Lesson with Online Guro. Manood, makilahok at matuto, tiyak na maipapasa ang Filipino. Ano ang dapat gawin? Una, panoorin ang maikling video lesson upang maunawaan ang nilalaman ng paksa. Pangalawa, pagkaraan ay sagutin ang mga kasunod na katanungan. Ikatlo, isulat ang sagot sa papel at sa comment section kasama ang inyong pangalan at seksyon. Huli, pagsusuri at pagpapalawak ng pangungusap. Kung matatandaan, ang pangungusap ay lipon ng mga salita na buo ang diwa. Ito ay may dalawang bahagi, ang simuno at ang panaguri. At ito ang dapat nating bigyang pansin kapag tayo ay nagpapalawak ng pangungusap o unang pamamaraan na ating bibigyang pansin kapag tayo ay nagsusuri at nagpapalawak ng pangungusap ay ang pagtuon sa mga panaguri. Ito ang nagpapahayag o nagpapaliwanag tungkol sa paksa. Meron tayong tatlong pamamaraan ng pagpapalawak. Maaaring pagdaragdag ng ingklitik. Ingklitik bilang pagpapalawak. Tandaan, kapag tayo ay gumagamit ng ganitong uri ng pagpapalawak, ang dinadagdagan natin ay ang bahagi ng panaguri. Kailangan alam ninyo kung nasaan ang panaguri sa simuno. Ang ingklitik ay mga sambitlang salita. Komplemento bilang pagpapalawak. Ito ay may kaugnayan sa ikagaganap o ikalulubos ng kilos ng pandiwa. Kinakailangan ay batid ninyo ang iba't ibang kaganapan ng pandiwa na nagsasaad kung sino, ano, kailan, paano, ano ang ginamit na instrumento sa naganap na. Ikatlo, maaari din tayong gumamit ng pang-abay bilang pagpapalawak ng pangungusap. Ito ay nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Maaaring ang pang-abay ay pamaraan o kaya naman ay panlunan. Halimbawa muli, itinuturo. Ikalawang bahagi ng pagsusuri at pagpapalawak ng pangungusap, pagpapalawak sa simuno. Ito ang pinag-uusapan o paksa sa pangungusap na mayroong tatlong uri: atribusyon, lokatibo, at pagmamay-ari.
Atribusyon bilang pagpapalawak ng pangungusap. Dito ay gumagamit tayo ng mga paglalarawan o pang-uri sa paksa ng pangungusap. Tandaan, magdaragdag tayo sa bahagi ng simuno. At upang mabatid kung nasaan ang simuno ng pangungusap, hanapin ang mga lokatibo bilang pagpapalawak. Dito ay gumagamit tayo ng lugar bilang pagpapalawak sa paksa ng pangungusap. Gamitin uli natin ang batayang pangungusap na ang mesa ay nasira. Dagdagan natin ng lokasyon. Ang mesa sa sala ay nasira. Pagmamay-ari bilang pagpapalawak. Dito naman ay gumagamit tayo ng mga panghalip na nagpapahayag ng pagmamay-ari na idinadagdag natin sa simuno. Muli, ang batayang pangungusap, ang mesa ay nasira. Dagdagan natin ng panghalip. Ang mesa nila ay nasira.
Maraming salamat sa inyong paglahok. Tandaan, Pilipino Blog ang kaagapay sa pagkatuto, mag-aaral ay matitiyak na pasado.